Alright mga buddy, ito na po yung ano, yung pinagawa nating sapatos na galing sa ukay-ukay. So matagal na to sa atin, no. Nabili ko sa Inuya dati sa Roosevelt sa may Muñoz. Sa halagang nine hundred new arrival dati. Ano pa to? twenty twenty-two yata. Basta matagal na to eh. Alam niyo naman ang sakit ng Nike or Jordan yung midsole niya or swelas, natutunaw. Natutunaw. Mga buddy, may ipapaayos tayo sapatos ko. Ito nabili ko sa ukay sa ano, ukay-ukay sa may His and Her sa may crossing Star Mall. Matagal na to eh. Siguro ano, uh, twenty twenty. Tapos ito naman, ito hindi ganong ginagamit kasi eh, ng kasama ko. Pang babae ito. Ano lang siya, sole set. Ganyan lang siya oh. Hindi kasi tahi, blazer. Ano to, maganda pa to oh. Ito, papatahi ko talaga to. Pero di ko alam kung kaya pa to. Kasi parang natutunaw na eh. Tapos ito. Ito nabili ko ron sa ukay-ukay sa may Inuya, sa may Roosevelt Muñoz. Tagal na na ito. Uh, siguro twenty twenty or twenty twenty-one. After pandemic. Ayan, natutunaw na. Kita nyo. Natutunaw na. Ganyan yung sakit ng ano eh, ng Nike or Jordan. Ayan oh. Parehas yan eh. Lagi ba kayo dumadaan dito, kuya?
Ah. Okay ako dito.
Ito sa ate ko to, pinagawa niya.
Hmm.
Magkano yung patahi, kuya?
Yung ganyan.
Hmm. Ito. Kasi kabilaan po ito eh. Ayan oh.
one fifty rin.
one fifty?
Ah.
Ah, parehas sa kabila. Meron din sa kabila nagtatahi, one fifty rin eh.
Sa ah.
Yung sa kabilang kanto. Matanda na rin. Hindi lang ako pumunta rin kasi minsan busy ako eh. Eh ngayon, mamayang hapon pa yung lakad ko. Ito talaga, ano, hindi na kaya. <laughs> Tunaw na eh. Pero swelas lang naman to.
Palitan yung swilas.
Opo. Pero kung kaya mo.
Ito, swilas.
Pero yung sa upper niya, yung katawan, pwede pa po.
Oh. Ito, di ba?
Yan oh, tanggal no. Yun, tinanggal na ni kuya oh. <laughs>
Di ba?
Oo nga. Pwede no, kasi kulay brown naman yun. Ang galing ah. Pero magkano po yan, kuya?
Ah, maliit pala. Ah. So, ganito, four fifty.
Ah, four fifty ang palit. Kasi,
Mayroon akong, ewan ko kung tatak siya doon na ano.
okay, ito, patahi ko po kuya.
Ah.
one fifty. Ito maganda pa kasi ito eh. Kasi hindi siya tahi, hindi kasi tahi talaga yung blazer eh. Ang ganda pa na ito. Ito talaga ano, tunaw na. <laughs>
Oh, swilas. Dapat ano, malaki.
Ah, maliit.
Ay, swilas.
Mapalitan ng swelas. Kukunin daw ni kuya. Para masukatan. Pero yung upper niya pwede pa naman kasi gamusa to eh.
Hmm.
<laughs> Tuklap. Ganito talaga yung sakit ng Nike eh. O kaya Jordan. Yun yun oh.
Five na. Ito na X five.
Oo.
Para maanuhan ng bagay na ano, swilas.
Okay na yan kasi wala akong ano ngayon eh. Next time. <laughs> Pagbalik nyo po. <laughs> Si Kuya oh. Naikot-ikot lang dito sa Crame. Yun oh. Ang galing ni Kuya. Ang bilis oh. Ganun pala yan no. Parang ah, nilalagyan mo siya ng kanal niya.
Oh, para hindi halata yung
Oh, ang galing no. Tama, ganyan naman, ganyan naman yung mga ano eh. Ba sapatos yung Air Force One, Jordan. May kanal yung tahi. Okay. Check na lang natin mamaya pagkatapos. <laughs> Hindi, huwag kayo maniwala. <laughs> Kumakanta kasi. Yung bilis ni Kuya magtahi oh. Wow. Saan ba kayo laging naikot? Dito lang sa Crame din?
dito lang, ikot-ikot.
Taga saan po ba kayo?
Montalban.
Ah, Montalban, ang layo ah.
Kumain ka na ba?
Ah, taga, taga Montalban pala sila. Sipag nyo, kuya.
Dito, dito talaga bata.
Walang size yung ano ko eh. Airflight ko eh, walang size na swelas. Di, sa inyo ko na dapat ipapagawa eh. Meron sa Cubao, hindi pa kasi ako nagtanong sa may farmers.
Ah.
Ayun, oh, sabi ni po ni, sabi ni kuya, kukunin niyo na daw. Iiuwi ni kuya to. Uh, papalitan niya ng swelas. Magkano po kaya? four fifty ano? four fifty. Pagbalik, saka natin babayaran.
Hindi, hindi mo tinapon yan.
Hindi, meron pa nga ako isa eh. Jordan five yung ano, grapes. Veterano talaga si kuya. Ang bilis magtahi. Nike Blazer. Ayan, kabilaan to eh. Papatayin natin. Legit kasi to, legit. Gawa ano, ang bilis magtahi ni kuya oh. Pulido, hindi siya halata no.
Hmm.
Kasi nilagyan siya ng kanal eh. Ayan. Yun pa yung isa oh. Nilalagyan niya ng kanal muna bago tahiin. Yung may nagagawa. Tapos may kumakanta dito. <laughs> Pwede pala kayo magpatahi kay kuya. Yan, may number. Pwede rin siyang kontakin. Anong number po kuya?
zero nine two six nine four two nine
zero nine two six nine four two nine
four four zero.
four four zero. Yan, Kuya Gerson. Yung si boss, tsaka yung anak niya. Baka gusto niyo magpagawa ng shoes. Taga ano pala si Kuya? Taga Montalban po kayo, no?
Hmm.
Montalban, Rizal.
Yung bilis oh, pagtahi oh. Kita niyo yung tahi, pulido, ang ganda. Mm, yan oh. Hindi halata, di ba? Ang ganda. Alam mo yung ano eh, talagang nabibili agad sa ano eh. Ganda, di ba? Goods na goods. Ayan oh. Tinatanggal yung ano, swelas para iuwi nila. Tapos na to. Wait lang. Pakita ko sa inyo kasi okay na kanina ano eh. Ganda ng tahi ni Kuya. Goods na goods, pulido. Ayan. one fifty patahi. <laughs> Alright mga buddy, ito na po yung ano, yung pinagawa nating sapatos na galing sa ukay-ukay. So matagal na to sa atin, no. Nabili ko sa Inuya dati sa Roosevelt sa Munoz. Sa halagang nine hundred new arrival dati. Ano pa to? twenty twenty-two yata. Basta matagal na to eh. Alam niyo naman ang sakit ng Nike or Jordan, yung midsole niya or swelas natutunaw. Natutunaw pag, uh, lalo pag hindi nyo ginagamit, no. Alam ko pag uh, ang expiry date ng mga ganito, midsole, five to eight years yata. Yun yung alam ko. <laughs> Yan, bale, pinagawa ko kay kuya. Ayan yung sa mga gustong magpagawa, pinupuntaan niya naman daw basta sure na magpagawa po kayo or magpa-prepare ng magpa-repair ng shoes, kahit anong sapatos daw. Ito, yan. Sa halagang four hundred fifty, four hundred fifty pala ang binayad natin dito. Pwede na to, pang araw-araw, pang harabas. Sayang naman kasi maganda pa yung katawan nito. Tsaka nilabhan ko na rin yung ibabaw niya. Yan, kita niyo naman malinis na. Yan. Tinahi na niya, no. Tapos dinikitan niya. Yung itsura. Pwede na, no. Kaysa naman itapon. Yan. Nilaban, lalagay ko na yung sintas. Okay. Pala yung pinalit niya midsole, oh. Bagay naman sa itsura niya. Sa kulay.